Natural lamang, yung mga katulad po natin si Mister Robin Padilla ay walang pinagkaiba sa kanyang idolo na si Digong. O, di ba? Sabi nga ni Attorney Barry Gutierrez, wala talagang prinsipyo ang isang Digong. Ay anong pinagkaiba ni Mister Robin Padilla? Walang matinong statement yan. Pabago-bago, hindi consistent ang kanilang stand sa mga issues ng ating lipunan, ng ating bansa. Katulad nga po neto, kamakailan, kung ano po yung nangyari kay Quiboloy, sa pag-aresto sana kay Quiboloy, siguro naman ay aware tayo dyan. At uulit-ulitin natin na ang ginawang yon ng P N P at C I D G, yun po ay paghahanda lang. Pinaghandaan ng P N P yung mga pagyayabang ni Quiboloy na kuno ay hindi siya pahuhuli ng buhay. Dadanak muna ang dugo bago siya mahuli at naandyan daw yung sangkaterbang private army niya para mamatay or para siya ay ipagtanggol, handa daw mamatay yung mga yon para sa kanya. Hmm. So yan. Ito ngayon ang stand ni Mister Robin Padilla. There is a need for the P N P to promote and protect human rights. Mantakin mo ah, coming from uh, Mister Robin Padilla, ang mga inu- iniidolo niya ay may mga kaso against human rights ng pang-aabuso. Like Quiboloy nga ang Duterte. Pero marunong ka pala or alam mo pala na dapat i-promote at dapat protektahan ang human rights? Alam mo pala yun. <laughs> Kakaiba rin, ano ho. Pero bakit ang idolo mo ay yung mga taong katulad ni Digong? Hmm, katulad ni Bato de la Rosa, katulad ni Quiboloy. Paano nangyari yon? Ano to? Pinagloloko niyo po ba ang taong bayan, Mister Robin Padilla? Meron kayong mga ganitong uh, pronouncement, may mga ganitong statement, pero ang idolo niyo ay may mga kaso ng human rights abuses. O di ba? Napaka-ironic naman po niyan. Baka kayo rin. <laughs> Diyos ko po. Eto yon, on February three, twenty twenty-two, ito yung sinasabi natin na magkaiba talaga, nag-iiba yung kanilang stand, kanilang mga statement, inconsistent madalas. Depende kasi yan eh. Di ba titimbangin nila minsan ang taong bayan kung papanig ba sa kanila, depende sa panahon. At depende sa mga issues nga. Sabi dito, si Padilla noong siya ay kumakandidato bilang senador, sinabi niya na walang problema ang extrajudicial killing na nangyari nga noong panahon ni Digong. Parte daw yon ng government's fight against crime at battle nga or yung tinatawag na war on drugs na itong si Digong na, na peke naman pala. Ano ho? Peke daw yung war on drugs na yon. So yung, yung E J K daw, yung extrajudicial killing daw, ay kasama doon sa mga programa na yon, kasama doon sa battle at fight na yon ng ating government for or against crime at syempre nga uh, laban sa droga.
Yon ang pronouncement. Yon po ang statement na si Mister Padilla na ang ibig sabihin, wala kang pakialam sa human rights. Hindi mo iginagalang ang karapatan ng ating mga kababayan, lalo na po yung mga inosente at napagbintang ang biktima. Wala po kayong pakialam doon. Tapos ngayon, pinopromote or gusto nyo i-promote at ipinangalandakan nyo na kayo ay may advocacy kayo to promote and protect human rights. Hindi naman ata bagay. Kung natatandaan niyo po, madalas kong sabihin na etong si Harry Roque sana ay ating idolo ng mga panahon dahil nga human rights lawyer yan. Pero kalaunan, hindi na po siya human rights lawyer. Nag-iba na. Animal rights lawyer na po sila or si Roque. Dahil ang kanyang pinoprotektahan at dinidepensahan ay mga animal na katulad ni Digong at ng iba pa. Ganyan po. Kasama na daw yon. Yung E J K daw ay kasama talaga. Kasama na yan, sabi ni Mister Padilla. O, di ba? Alam mo pala, akala nyo kasi siguro hindi mahahalungkat ng mga kababayan natin kung ano yung mga una niyong pahayag. At sana yan din ay natatandaan nyo. So kung hindi nyo yan natatandaan, ibig sabihin, nagpapapogi lang kayo sa mga statement nyo. So may pagkakataon na alam nyo siguro na papanig ang taong bayan sa inyo. So di bali nang hindi kayo consistent. Basta alam nyo na kayo ang papanigan ng mga kababayan natin. Posible dahil may mga kababayan tayong uto-uto at masaklap yan. Masaklap na katotohanan na minsan ay naniniwala ang mga kababayan natin sa mga katulad ni Mister Robin Padilla na hindi naman dapat talagang paniwalaan. Kulang na nga sa dunong, nagpapa-obvious pa yung halatang halata na na walang prinsipyo, okay? Na walang consistency sa kanilang mga stand tungkol sa mga issues ng ating bansa. O di ba mas malala? Ang lala niyo po, Mister Robin Padilla. Ano nangyayari?